Ngayong araw nga pala ay magpapalit tayo ng tubig ng ating ref tub. Napakadumi na kasi nito at hindi ko na makita ang mga alaga nating isda. Nag-aalala na rin kasi ako sa kanila, baka sila ay magkasakit. Kaya naman guys, samahan niyo ako for today's video. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay araw ng linggo. Wala naman tayo masyadong gagawin ngayon kaya magpapalit tayo ng tubig ng ating ref tub. Napakalabo na kasi ng tubig nito at napakarami ng patay na water plant. Hindi ko nga alam kung bakit napasama tong bao ng ating betta fish. Sa dumi nga pala ng ating tubig, namatay nga pala yung tinanim nating halaman. Kumuha na nga rin pala ako ng planggana at nag-igib galing sa gripo. Syempre guys, di ko kinakalimutan maglagay ng water conditioner. Ito nga pala ay nagtatanggal ng chlorine. Maganda nga ito dahil pampalinaw din ng tubig. Nakakabawas din kasi ito ng stress ng isda at meron pa siyang vitamin B complex. Bale guys, nasira na nga pala yung ating siphon. Isa nga pala yung vacuum pump na humihigop ng mga dumi at tubig. Kaya naman guys, no choice na si Kuya Boy Machonurin kundi magmano-mano. Nagbawas nga pala tayo ng tubig para mas mabilis natin makita ang ating mga isda. Nagulat lang ako dahil malaki na pala yung flower horn na binigay sa atin ni Tikoy. Mukhang female nga pala to dahil hindi pa siya binubukulan ng ulo. Eto naman guys yung binigay sa atin ni Boy Ubo. Hindi ko pa nga sigurado kung ito ba ay lalaki o babae. Medyo may kahabaan at mataba na rin pala itong ating dragon fin. Halos sabay-sabay na nga pala silang lumalaki nitong ating bichir. Kitang-kita nga pala dito sa ating filter na kulay putik na. Kaya naman guys, kailangan na natin magsimulang maglinis. Kung inyo nga palang matatandaan, last year pa nga pala tayo naglinis ng ganito. Dito nga rin pala nanirahan si Gary. Alligator gar nga pala na may mahabang nguso at nakakatakot. Sa paglilinis nga pala nito, hindi na tayo gumamit ng sabon. For safety purposes din kasi para sa ating mga alagang isda. Tamang sabi na nga lang pala tayo dito ng tubig para matanggal ang mga lupa. Kahit papano naman ay natanggal ko pa yung mga dumikit na lumot. May mga butas din pala akong tinakpan. May nakita kasi tayo naglilik sa ilalim at eto posibleng butas. Dinoblihan ko pa nga to ng scotch tape para siguradong di na tumagas. Susubukan ko nga palang ilagay ang ating bichir dito sa ating mga Oscar fish. At dahil isa nga pala siyang uri ng monster fish, siguro naman hindi siya kakainin. Medyo kinakabahan nga lang ako baka pagkamalan siyang bulate. Mukhang ayos naman siya at hindi siya ginagalaw ng malalaking isda. Kaya naman guys, susunod ko nga palang ilagay itong ating dragon fin. Sana lang talaga magkasundo-sundo sila at hindi sila kainin. Kailangan na rin pala natin mag-igib ng tubig. Medyo malaki-laki at matagal-tagal pa kasi itong ating pupunuin. Itatanim ko na nga rin pala itong ating water plant sa paso. Dito ko na nga lang pala siya ilalagay sa ating malaking Wilkins. Hinati ko nga pala ito sa dalawa dahil meron tayong paggagamitan. Magdi-DIY din kasi tayo ng fountain para maganda ang cycle ng tubig. Bubutasan naman natin to gamit ang lighter at maliit na screwdriver. Sa susunod nga guys, bibili na tayo ng soldering iron para hindi na tayo mahirapan. Pinutol ko din pala ang ugat ng halaman para hindi mahirapang tumayo. Tinalian ko na rin pala to ng lastiko para magandang tingnan. Ngayon ko nga lang din pala na-realize na nakakaaliw din pala magtanim ng mga halaman. Masasaya nga pala to kapag gusto mo rin ang ginagawa mo. Pinantay ko nga rin pala ang lupa para maging siksik at liglig ang halaman. Naglagay na rin pala tayo ng mga bato sa ibabaw ng lupa. Ginagawa nga pala natin to para hindi sila umangat kapag nilulubog na sila sa tubig. Ayan guys, tapos na! O diba guys, napakaganda! Dahan-dahan pala natin itong nilulubog sa tubig para hindi magulo ang ating tinanim. Maiiwasan din kasi nito ang pagkalat ng lupa at mga bato. Sinet up ko na rin pala ang ating water pump. Tinapalan ko nga pala ito ng takip dahil dito malakas magbuga. Nalinis ko na nga rin pala itong ating top filter. Dito nga pala dadaan ang ating tubig papunta sa baba. Kailangan nga muna natin itong itesting para sigurado. Makikita nga dito na ayos na ayos naman ang ating setup at walang naging problema. May mga kaibigan nga pala tayo nagbigay ng magagandang bato. Saktong-sakto nga ito dahil ito ay ating gagamitin. Hinugasan ko nga muna ito bago ilagay para hindi magkus ng dumi. Maglalagay na rin pala tayo ng ilaw. Ito nga pala guys ay nabili lang natin sa Shopee. LED Light nga pala to at tipid din sa kuryente. Sinubukan ko nga pala itapat dito sa ating ref tub at napakaliwanag tingnan. May napansin nga pala ako sa ating top filter. Sobrang lakas kasi ng daloy ng tubig nito pababa. Mukhang delikado kasi to sa ating mga gapi. Maaari kasi madedo sila dito lalo na sa mga fry. Mabuti na nga lang guys, mabilis mag-isip si Kuya Boy Machonurin. Gagawa kasi tayo ng fountain na DIY. Ito nga pala yung kalahati ng Wilkins na hinati natin kanina. Bubutasan nga pala natin to sa bawat gilid. Pantay-pantay nga pala ang ating butas para maganda namang tingnan. Ginagawa din pala natin to para hindi mag-overflow. Pagkatapos nga guys, itatapat lang natin to sa bumabagsak na tubig. Dito ko na nga pala nilagay ang mga bato sa loob para hindi siya tumumba. Kailangan nga pala natin i-observe kung tama na ba ang ating butas. Saktong-sakto nga pala ang ating ginawa dahil nagke-create na siya ng fountain. Dahil nga dito hindi na mai-stress ang ating mga isda dahil mahina na ang agos ng tubig. Napakaganda nga palang tingnan ng ating ginawa lalo na kapag bukas ang ilaw. Para ka nga palang nasa batis nito at pwedeng-pwedeng inumin. Char! Maglalagay na rin pala tayo dito ng suso. Napaka-importante nga pala nila dahil sila ang kumakain ng mga tira-tirang pagkain ng ating mga isda. Pansamantala nga, dito ko muna ilalagay ang ating dalawang flower horn. Naaawa na nga pala ako sa dalawang to dahil wala na silang lagayan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!